Yan mga idol, ah, malapit-lapit na po ah, maluto ang ating ah, kakainin ngayon. Yan, ah, um, yan po, ah, isda po yan, no, yung tinatawag natin na tilapia mga idol. Yan, napakasarap po ng pagkakaluto. Ganyan po mga idol ang buhay trucking. Yan, ah, kung saan po tayo ah, makakuha ng pwesto o magandang pagkakataon upang ah, makapagluto tayo mga idol. Yan o. Nakaluto na po ang ating ah, ang ating sinaing buhay trucking. Ayan po. Meron na tayong sinaing at ah, hinihintay na lang natin ang maluto ang ulam po mga idol. Yan, ah, ganyan po talaga ang literal na kaganapan o pangyayari sa buhay trucking mga idol. Yan, ito po, okay na po ang ating sinaing, ah, luto na. Ang kailangan na lang nating idol is hintayin natin ang maluto ang ulam. Yan mga idol, yan po, isda po yan, ah, tilapia, buhay trucking. Dito po malalaki kasi kapag sinabi po idol, Pampanga, fishery po yan, ah, yung tinatawag natin na maraming mga palaisdaan dito. Kaya ang lalaki po ng tilapia idol yan. Hinihiwa-hiwa natin upang ah, liit-liitin, masyadong malalaki mga idol. Yan mga idol, yan po ang ah, ating uulamin ngayong umaga. Yan po. Ah, may mga kasama po na siling pula at siling berde. Yan, may pechay, ah, may halo po na gulay na talong. Yan, sigurado idol, ah, mabubusog tayo nito mamaya. Yan, ah, pampabawi po sa ating pagod at puyat. Yan, ah, para makakain po tayo ng masarap mamaya. Idol. Yan, nandito po kami ngayon sa I P I Pampanga. Shout out po sa lahat ng mga I P I ah, Pampanga empleyado po. Ganon din po ang I P I Cebu. Yan, kung saan dyan nanggaling si Buhay Trucking. Yan. Ah, pinakukuluan nating mabuti mga idol. Ah, mamaya po yan, ah, okay na siya. Yan po ang uulamin natin ngayon. Kompleto na po kami mga idol. Ah, tatlong truck kami nanggaling ng Cebu. Andito na kami lahat. Yan, ah, dalawang ah, kulay pula at isang kulay asul mga idol. Tatlong kulay po na, ah, dalawang kulay na truck ang magkasama, asul at pula. Yan, ganda po ng ating sinaing buhay trucking, oh. Yan. Ganyan po tayo na. Yan po muna ang ginamit nating kalan ngayon mga idol. Ah, hindi yung super kalan. Yan po, oh. Ang ganyan ang ah, buhay trucking, ang kalakaran o ano sa buhay trucking. Makakuha lang tayo ng isang pwestong maganda. Luto-luto na mga idol. Yan. Yan po mga idol, ayos naman siya. Ayos ang kondisyon ng apoy.
Kain po tayo, buhay trucking mamaya pag naluto yan.